Gustong agawin ka sa mga magulang mo, Ina. Iyon ang binigay ng pagkakataon. Nasa bingit ka ng kamatayan nang matagpuan ka namin. At ang tanging paraan para mailigtas ka ay pakainin ka ng itim na binhi. Kung nagbalik ng lahat ng alaala mo, alam mong hindi kita niloloko, Ina.
Pero kahit anong sabihin niyo, alam niyo mali yung ginawa niyo sa akin.
Patawarin mo ako, Ina. Pero hindi ka pa maaaring makaalis ng palasyo.
Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako!
Binabati kita sa tagumpay mo, anak.
Maraming salamat, Inang.
At ang nakakatuwa pa ron, hindi man lang alam ni Calixto at ni Abiana na ikaw ang dahilan kung bakit nagbalik ang alaala ni Ina.
Nararamdaman ko, Inang, nalalapit na ang ating pagsasama.
Nagawa mo ba yung inuutos ko sa'yo?
Opo.
Alam pa rin ni Ina na tapat ka sa kanya, hindi ba?
Opo.
Nasaan siya ngayon?
Pinababantayan po siya ng hari sa kanyang silid.
Pakita mo siya sa akin.
Po?
Palabasin niyo ako dito! Parang awa niyo na!
Hindi po namin pwedeng gawin ang inuutos nyo, mahal na prinsesa.
Kulit nga ninyo eh! Hindi nga ako prinsesa!
Sinabi na po sa amin ng mahal na hari na ganyan ang sasabihin nyo, kaya...
Dali, Ina. Sumama ka sa amin.
Gwendina, teka! Ina ang tawag mo sa akin? Alam mong tao ako?
Oo. Nung matuklasan ko ang totoo mong pagkatao, ginusto kong sabihin sa'yo pero natakot ako sa Hari at Reyna. Kaya ko pinakita sa'yo ang bola ng alaala dahil akala ko ikaw mismo makakaalam na totoo mong pagkatao. Yun lang at wala nang iba. Galit ka ba sa akin?
Hindi. Naging tapat ka sa akin, Gwendina. At hindi magbabago ang turing ko sa'yo.
Salamat, kapatid.
Gwendina, madami akong gusto malaman. Yung mga magulang ko, gusto ko makita silang lahat. Si Inay, si Itay, si Ate Lucille at si Lindon. Tulungan mo ko, ikaw lang mapagkakatiwalaan ko.
Sumama ka sa amin. Meron akong ipapakilala sa'yo makakatulong.
Pero kapag nalaman na lang wala ako dito, paano yun?
Meron akong solusyon sa problema mo, Ina. Camila? Dwarfina, sina Inang at Itang. Sila ang makakatulong sa'yo.
Ina, gusto mo bang tulungan kita?